Bibili nga po pala kami sa tindahan na Aling Nena. Tara na. Harimbawe, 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 harimbawe.
Harimbaw, harimbaw, harim.
Pam, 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 pam.
Pam, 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 pam.
Apat siya, apat siya.
Saan tayo bibili?
Kay Aling Toto.
Ah, ang sakit na lang ganto ko. May aso ba dyan?
Wala nga ni.
May...
Si Kuya Toto. Bilog ang mundo. Ang cute ng batang ito, papet nga. Anong bibilhin? Hi ka muna sa vlog. O, ito naman bait niya.
Ang bait niya!
Tara. Si Kuya nga pala, nasa vlog na.
Mm-hmm. Nagba-vlog ka?
Oo.
Eh? Nagba-vlog yan?
Ganda ng camera, oh.
Oo, ang ganda. Ikaw naman. Teka, pati nga, hindi ko masyado na dito.
Oh.
Yan, ang pang-vlog mo yan. Eh.
<laughs> Ayan niyo ko. Ano nga pa nang bibili natin mga guys dito sa tindahan niya? May Diet Coke pala dito.
Kahit ka ano. Vlog ka din.
Oh, aray!
Alin?
Wag mong Naka nang inumin yan!
Alin?
Aray!
Alin?
Poker...
Alin dyan?
Aray!
Pukare, hindi ah. Masarap nga yan.
Pocari Sweat.
Ang lasa niya?
Masusuka ako eh.
Bigyan mo.
Eh?
Hindi. Ang pait!
Ang Pocari? Hindi ah, gamot nga yung Pocari. Oo nga.
Kaya nga.
Gamot yun at saka yung Gatorade.
Ah, sakit sa mata.
Ang usok nga po pala. Pinapromote ko itong tindahan at bili na kayo dito sa may Santo Tomas, San Juan, Purok 6, Sampaguita
Pinopromote daw yung ano daw.
Ata anak ni
Street.
Gary po.
Gary, ikaw anak ni
Ay!
Marco po.
Marco.
Marco. <laughs>
Ano, vlog, vlog ka din.
Magbablog rin kami dalawa.
Ano?
Ano kaya mabili?
Puro pala yung bibili.
Pinakasal na yun.
Diet.
Magkano po yung Royal?
Royal, 20 lang sa iyo.
Yung Diet Coke ang binibili mo.
Oh. Diet Coke.
Diet Coke nga po.
Ay, isa, akin na lang.
15.
O sige.
15 lang, Diet Coke.
Ayun, oh, meron ka pa. Diet RC.
Magkano po to?
Wala, meron pa. 15 din.
Oh, yun na lang.
30.
Ay, naalag po. Ganda ng vlog natin ah.
30 lang.
Tara.
Isa pa. Tigisa kayo ah.
Hindi ko man magbilang. Magkano na yung pera?
Kala ko nabayaran mo na yun sa'yo eh.
Ah, Piolo. Tuklay mo pantin.
Oh, diet, classic yun ah. Bili pa tayo ng tinap.
May bibili pa po kami.
Sige, bibili Tuklay mo pa dito 10.
Oh, ang sakit. Ano kaya mabili? Ano to?
Are,
Maganda to kain. Masasarap to.
Yung ice cake.
May TikTok to.
Ha?
Maganda po yan, TikTok.